Maayong adlaw kaninyong tanan. Welcome sa Hinaguan Nature Park na kung saan ito ang aking daily routine dito. Ako lang mag-isa halos dito kasi nagpa-practice yung mga bakla sa kanilang kanilang mga sayaw para sa aming Christmas party. At ngayon nga nag-update ako dito sa ating pinapatrabahong kulungan ng mga manok, pato at pabo at mga kalapati na kung saan gusto ko silang ikulong kasi magtatanim na ng palay sa kapitbahay namin na, na palayan. Kaya bawal silang makalabas kasi baka mamaya kainin nila at pagtutukain yung mga pinanim na palay. So ito, naglalagay din kami ng mga dayami sa ilalim kasi mangingitlog na naman ang ating mga pato. Kailangan nila ng proper na itlogan kasi nag-agawan sila at kung saan-saan na lang sila nangingitlog. Sa dami nila hindi na namin mapigilan. Kaya naglagay kami ng mga kulungan sa ilalim. At kinumusta ko rin ang ating mga tilapia na kung saan busog na sila kaya nagtago pagdating ko. O di ba? Takot sila sa kamukha nilang mga tilapia din yung mukha. At umorder nga po pala kami ng fountain para hindi naman kami saksak ng saksak ng fountain na kung saan nababasa naman yung saksakan. Kaya umorder kami ni Don sa Shopee ng solar fountain na ilalagay namin sa fountain at itatat. Ayan.
Alin, alin.
Linisan daw muna. Ikaw may naka, nakaisip. Hindi ikaw maglinis.
Gani, uy. Hukog sa
Ala pangay dito pangwadto kuan sin kay ato ay sa
Brass, eh brass ito sa C R O. Wishing well, magud ni siya. Wishing well, guys. Kawatom ni sa mga bata pa mga nina, ni mga pera, oh, di ba? Oh.
Bantayan sa nanay ang mga bata.
Hindi man ka naman mga ni gabi diri. Ang kawatan.
Paurong magabi eh.
ko na de kwarta.
Dito pag gusto niyo po mag-donate, dito lang po kayo.
Ay. Kuan sin ba kanang
Bas.
At ito nga ay alas nuwebe na ng umaga, kaya nagsidatingan na naman yung ating mga bisita. Galingan sila sa iba't ibang resort dyan sa tapat, sa Golden Dream at sa Laga Pool, na kung saan tumatawid lang sila dito para magpa-picture sa farm at para makita ang pinakamagandang mukha ni Brenda Mage. O, di ba? Medyo maaga pa, mga alas nuwebe yata yan at andyan na yung mga taga iba't ibang planeta na mga bisita. Oo, tawid na sila ng tulay. Ay na nga po, galing sila sa resort sa nakikita nyo sa harap. Laga Pool po yan, na kung saan napakasaya naman maligo dyan at napakalamig at very refreshing yung tubig. Kaya pag pumunta kayo dito, huwag kayo mag-alala kasi kung wala kaming pool, meron kaming ilog. At kung wala, ayaw nyo ng ilog, doon kayo sa Laga Pool or sa Golden Dream na kung saan napakasarap maligo, o di ba? Nakapag-swimming na kayo sa Laga Pool at sa Golden Dream, makapasyal pa kayo sa Hinaguan sa likod lamang. Tawid nga lang kayo, mag-ingat lang kayo dyan sa tulay kasi lima na po ang nalaglag dyan, baka pang-anim kayo o pang-pito. <laughs> So ayun na nga ang ating mga bisita. Galing pa yan sila sa ibang lugar. O, ang ganda ni ate, di ba? Ayan, pag nahulog talaga, good luck talaga. At may nagsidatingan din ng mga bisita. Ayan po sila, magkukulitan muna tayo. Ito yung mga teacher.
Hi!
Hi!
Apil mo ko.
Where are you from?
Mantika.
Manticao. May toyo ba? Toyo, Manticao.
May soroy.
So, charot lang.
Eh, Mong bagbila. <laughs>
Tamo. Natingala ko toyo. Abi ako toyo.
Pag-picture-picture sa mo diya, man. Ang pinakabahog duga.
Hi!
Hi, Brenda! Hi guys!
Hi, Ma'am Brenda!
Welcome back!
Gusto niyo ko mag-artist sa Ma'am Brenda ay.
Uy na, kaya upload na ako sa Geographic Channel.
Teacher ni siya!
Mga DepEd bitaw mi Ma'am Brenda.
From Deep End.
From Manticao, DepEd Manticao.
Hi guys!
Hello.
Basketball.
Ayan sila, mga taga Bukidnon ba na sila?
Ma'am Brenda.
Ah, taga Cagayan. Bye-bye. Bye-bye sa inyo. Uy, sir, dula ka na initi, sir.
Init lagi kayo.
Lagi. <laughs>
Nam sa mihon nga School.
Mangalay Elementary School.
Mga Elementary.
Ala sila mga taga Deep Ed. Then, na? Deep Ed, ano sa mga Deep Ed?
Mantika.
Mantika, Deep Ed, Mantika. Hello.
Sa among
Deep Ed C D O. Saan mo? Cutting classes mo? Ah, charot lang. Ano tag meron? Ah, Sabado kasi ngayon.
Break time, break time.
Shout out sa among Southwest two District.
Hello sa lahat ng mga estudyante nila.
And volleyball.
Ayan.
Sa among players, Southwest two District,
Maestra.
Yan yung mga teacher kay mga laagan.
mandaog unta ang
<laughs>
basketball.
Ayaw pagsaba kay gitago.
Price gas! Asawa niya sa price gas! Ang isa naman sa P N P naman. Sa Makasandig naman.
Makasandi.
Lapasan. Mga taga-Lapasan. Mga nagdugo sila, nangalapsan. <laughs>
Uy, what uy, pa-picture sa
Picture-picture muna kami, guys. Ay, may bayad na diya dapit sa balay.
Hi guys! Welcome to Jasaan!
I-upload na ako ni siya sa Animal Planet.
Kung wala dito, wala doon, Jasaan!
Ah!
One, two, three. One, two, three. One, two, three.
Di mo mapapicture adto oh, nang rebolto oh. Ana rebolto na siya. Kaabot sa ding wakwak diri oh.
Yes, ma'am. Sige, ma'am. Post. Yes, ma'am. One.
Bye-bye! Mabuhay mga teachers! Ano to, guard ninyo? <laughs> Kakain na tayo. Let's eat! At nagsiuwian na nga ating ibang mga bisita kasi nga alam niyo naman ang mga bisita dito ay come and go lang kasi nga wala naman kaming pool para magstay sila dito. So bumibisita rin sila tapos pupunta rin sa ibang uh, ibang destinasyon like sa Claveria, sa Gingoog, kung saan saang destinasyon dito sa Misamis Oriental. So dito talaga sa aming lugar ay mayaman talaga sa tourist destination, may mga resort at may kung saan saan na mga um, flower farm, may mga basta marami pong destination dito. So tinuloy namin ang paglilinis habang nag-rehearsal si Amanda. Nagtatawanan kami para sa kanyang um, show talaga ngayong twenty-five sa party namin na contest nila. Nagpa-practice siya. Kala mo naman talaga nakakarinig. Si Oyong naman ay nilagyan ng flower ang ating Mama Mary, ay ating Birhen sa Lourdes. At after that, nagready na kami ng aming pagkain na kung saan ginulat ko nga sila, o diba? Yan po ang aming breakfast ngayon. Konti lang kami dito kasi nag-rehearsal ng ibang mga bakla doon sa kanilang mga destinasyon dahil malapit na nga ang contest at malaking premyo ang kanilang pag uh, ba, di, di, uh, pag-aagawan. At ito nga ang ulam namin ay bihon at ang sardinas, o diba? Oyong.
Merry Christmas!
So ibabalot mo sa plastic, di ka nag-report? Paka-report po si Oyong. Ngayon lang siya pumunta dito.
Ano ba ko? Really? Okay, Pasko man, just love. Ay!
Ah, para asa lagi ka nimo pangpalubag loob na gift?
Yung, yung gumana, agana na lagi baba.
Hello, is ba ko?
Nanay ingon si Ansing sa sa mua.
Uy! Mahal ko lagi.
Nakuno kay nakuno kay duha ka laki.
Ha? Kasi do ka lagi.
O, di ba?
Ano po ba Ikaw naman ko gaya sa balay.
Kaon na. Ay ingon nga dili ka gaos sa sardinas.
Ikaw ko sa'yo.
Ay! So tapos na kami magkulitan. Yan lang muna sa ngayon. Please share and thank you so much. Merry Christmas!